Noong unang panahon sa Albay, payapa ang buhay ng mga tao, malinis na hangin, luntiang bundok, at masayang pamayanan. Sa bayang ito nakatira si Daragang Magayon, isang napakagandang dalaga na may mabait na puso at ngiting nakapagpapagaan ng araw ng lahat. Isang araw, nakilala niya si Panganoron, isang matapang at mabuting mandirigma. Una silang nagtagpo sa tabi ng ilog. Madalas silang mag-usap sa tabi ng ilog, tumatawa at nagkukwentuhan. Unti-unti, umusbong ang kanilang tunay na pag-ibig. Pero may isang mandirigmang si Pagtuga na naiinggit. Palihim niya silang pinagmamasdan, puno ng galit at inggit. Dinala ni Pagtuga ang kanyang hukbo sa nayon at nagsimula ang labanan. Lumaban si Panganoron para protektahan si Magayon. Sa gitna ng kaguluhan, parehong nasugatan sina Magayon at Panganoron. Niyakap nila ang isa't isa hanggang sa kanilang huling hininga. Naawa ang mga Diyos sa kanilang dalisay na pag-ibig. Binalot ng gintong liwanag ang lupa kung saan nakahimlay si Magayon. Dahan-dahang umangat ang lupa at naging isang perpektong hugis na bundok, ang Bulkang Mayon, simbolo ng kagandahan ni Magayon. Sabi ng matatanda, kapag sabay na umuulan at umaaraw sa Mayon, iyon ay luha ni Panganoron, na patuloy na nagmamahal kay Magayon.